Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano, it's me, Rodel's TV, and okay, nandito po kami ngayon sa kahabaan ng Commonwealth, ano, dito sa may Commonwealth Market.
At ito naman po si Las Swerte TV.
Dahil dito po, today is SONA ng ating Pangulong PBBM, ano, third SONA niya ngayon. Naisipan namin gumawa ng content relasyon, may related dito sa kanyang SONA. Bro, sabihin mo na ang gusto mong sabihin.
At lagi po niyong subaybayan ang aming vlog, no? Las Swerte TV at Rodel's TV. At don't forget to like, share at pakisubscribe na rin po ang aming mga channel.
Okay, mga kaibigan, mga kauragon, diretso na po kami sa video.
Video! Hindi naman to si Ate Ganda, oh.
Okay, mga kaibigan, mga kauragon, ano, meron kami nakita isang ate.
Kauragon, ito po.
Ate, ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman, te, si Las Swerte TV.
Anong pangalan ni ate?
Mean po.
Mayan.
Presta presta ang kamera.
Matagal ka na dito sa may Commonwealth.
Opo, matagal.
Ito kasi yung napili naming content, ano, dahil ngayon araw na to, ay SONA, ikatatlong SONA ni PBBM, ano. Ngayon ito yung naisip namin na content. Ano ang opinion mo sa SONA 2024 ni PBBM? Meron bang aasahan ng mga tao o wala?
Wala.
Bakit?
Kasi tumataas yung ano, bilihin, hindi naman ano, eh, parang hindi bumababa.
Hindi bumababa. Oo.
Talagang
Kagaya ng ano?
Yung mga bigas,
Bigas. O pero ito, sasabihin ko sa iyo, no, lagi itong inuulit-ulit. Ngayong July, patapos na, hanggang August, makakaranas tayo ng 20-25 pesos na bigas. Sabi ni Speaker Martin Romualdez, kamag-anak ni PBBM, naniniwala ka ba doon o hindi?
parang hindi po. Ganyan din po kasi sinabi ni ano, eh, PBBM nung bago siya tumakbo.
talagang negative ka talaga, ate, ha?
Oo, nung una, ganun din ang sinabi. O, talaga? Eh, magkano ba ngayon ang bigas?
58, 60. <laughs>
<laughs> Wala pang 20-25. Okay, ulitin namin. May maaasahan ba tayo? Wala.
Wala po.
Okay.
So, huwag ka na manood.
Ate.
Hindi ka manonood.
Hindi ako na, hindi po.
<laughs> Hindi ka manonood ng SONA. Okay. Ate, meron ka bang gustong shout out?
Shout out!
Shout out mo na.
Wala.
Wala na? Okay. Ate, thank you ha, thank you.
Kamusta na? Ang kaibigan mo.
Thank you po.
Okay, ito ate, ano, papayagan ka namin hawakan ito, ano. Tapos bibigyan ka namin ng pentel pen.
Ate, guhit.
Tapos iskuran mo, lagyan mo ng 1, guhitan mo dun sa walang maaasahan.
Score mo na, ate. 1. Ipakita natin kay BBM na ikaw, wala kang aasahan.
Okay.
Makikita niya ikaw, wala kang aasahan.
Okay. Ate, thank you ha.
Joke lang, ate, ha? Ano lang naman? Habang wala pa siyang ginagawa.
Ito mga kaibigan, mga kauragon, ano.
Mga kauragon, ito po, nakail kami sa wrong.
<laughs> Okay.
Binata.
Kuya, ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito naman, kuya, si Las Swerte TV.
Okay, ano pangalan ni Kuya?
Opo, si Rex.
Rex. Kuya Rex, pakilakas lang po yung boses, ano?
Kuya Rex, good afternoon po.
Dahil wala tayong lapel, wala tayong microphone. Ngayon, ito kasi yung napili naming content, ano? Ito ay may relasyon ngayong SONA ni PBBM, ano? Ito yung pinakatanong. Ano ang opinion mo sa SONA 2024 ni PBBM? Meron bang aasahan ng mga tao o wala?
Meron, siyempre meron tayong aasahan ng mga tao kasi huwag tayong mawalan ng pag-asa.
Sure ball.
Oo.
Oh, sure ball, di ba?
Oo.
Oo. Ano pa yung ibang reason mo?
Oo.
Dahil nasabi mo merong aasahan.
Sa amin kasi sa Bulacan, meron may time na ano na
Oo.
Magalat.
oo, may time na bumababa ang presyo ng bigas doon.
Oo. Kagaya ng ano yung pinakamababa doon?
Bumababa siya ng 25 per kilo. Kaya lang may limit lang, 5 kilos per head lang po.
May limit lang. Oo, pero yung ba eh, mararanasan nyo, no? Isang buwan lang yan, isang linggo lang o dalawang buwan, tatlong buwan?
Actually, naranasan namin na ilang buwan din kahit oo, kahit papaano malaking tulong po
Ilang buwan din. Pero,
Ah.
'yun na
maganda pala bro sa Bulacan, ano? Kasi sa ibang bayan, wala eh.
ewan ko lang po sa ibang bayan, pero sa amin sa Bulacan okey naman.
Baka naman meron din bro. Hindi lang natin babalita.
Oo, baka hindi lang tayo na ano. Pero doon talaga sa mga palengke, na anuhan ko talagang medyo mahal siya. Okay bro, meron ka ba bang gustong idagdag? Wala na.
'Yun lang po.
Okay, bro, hawakan mo to, bibigyan ka namin ng pentel pen, ano?
Ay, score lang po.
Tapos, iskuran mo lang doon sa may aasahan. Dahil sabi mo merong aasahan, huwag mawala ng pag-asa.
Yan.
Ganun lang, guhit lang din kagaya niyan.
Dito ng PBBM na may aasahan tayo talaga.
Okay. Okay bro, meron ka bang gustong?
Shout out kaya. Shout out sa mga taga Bulacan.
Shoutout mo na bro.
Shoutout sa mga anak ko sa Bulacan.
Galing kay Kuya, ano nga po pangalan nyo kuya?
Okay.
Ako po si Rex.
Okay.
Galing kay Kuya Rex, shout out sa mga taga Bulacan.
Thank you, Kuya Rex. Okay.
Maraming salamat din po.
Eto mga kaibigan, mga kauragon, ano?
Oh, ready ah. Ito mga kauragon, may saro kaming nahiling dito ng ano, Daragang Magayon.
Oo. <laughs> Daragang magayon ate. Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's TV.
Ito naman po, sa Swerte TV, sa kaliwa.
Ano ba yan?
Ate, ano pangalan nila?
Hindi po.
Ano?
Pe.
Fe.
Del.
Fe, Fe. Okay, Ate Fe.
Si Pe.
Ito kasi yung napili naming content dahil ngayong araw, 2024 SONA ni PBBM. Ngayon, ang tanong namin, ano ang opinion mo sa SONA ni PBBM ngayong 2024? Meron bang aasahan sa kanya mga sasabihin o wala?
Sana may maaasahan. Matupad lahat yung mga pangako na ano, mula sa, nung mula umpisa siya hanggang ngayon dapat, oo.
Na yung unang SONA niya, meron na bang natupad doon sa mga pangako? Sa tingin mo lang, opinion mo lang.
Wala pa naman ako nakita <laughs> matupad.
Hindi ka masyado nanonood ng balita.
<laughs> Walang time manood ng balita eh.
Pero ngayon, tingin mo, may maaasahan ka o may maaasahan?
Ngayon, ewan ko lang kung maaasahan, sana nga matupad ulit yung mga pangalawang SONA niya ngayon. Sana nga matupad lahat ng mga sinasabi.
Ngayon nga, wala ba o meron?
Oo. O ngayon, tatanungin ka namin.
Eh, hindi ko pa naman ko alam kasi hindi ko pa naman ano.
Pera o bayong?
<laughs> Ate, oh, tanong, last na tanong. Merong aasahan ngayon o walang aasahan? Yung opinion mo lang.
Ano mo lang kahit
<laughs>
Ah, ano po?
Ano, meron ba?
Meron.
meron.
Sana meron.
Okay, ate. Hawakan mo to, papayagan ka namin guhitan yan, ano?
Ay ate, ilista mo na dyan.
Bibigyan ka namin ng karapatan.
Ate, titignan ka ni PBBM dyan.
Ayan po, hawakan nyo ate. Guhitan mo, lagyan mo ng pentel pen, ano? Oh.
Yan, makikita ni PBBM yung mukha mo dyan.
Ayan na, bro. Ayan o, nakadali na ka na ano.
Ayan, okay ate. Okay, meron ka bang gustong shoutout mo na?
Shout out ate, shout out mo na yung mga kilala mo dyan.
Oh, shout out! <laughs> Puputol
Sino?
Sino
Sino?
tuloy ako.
po, sino po? Anong probinsya?
Cagayan Valley.
Okay, ang balik, shout out sa'yo.
Okay.
Galing kay ate. Hey.
Okay, ate, thank you ha.
Kayo po ate. Okay, ang video natin.
Oh, ate, mawalang galang na po.
Okay, bro.
Ako po si Kuya Rodel.
At ito naman po ate, si Las Swerte TV.
Okay, welcome mga kauragon. Mga Bicolano po kami ano.
Mga kauragon, nakainom na ako kayo dalagang ngayon.
Ate, ano pangalan ni ate?
Annalyn po.
Ate, andali, matagal na po kayo dito sa Commonwealth Market.
Opo.
Okay.
Ate Annalyn, ha?
Pero anong probinsya ni ate?
Waray pa po.
Waray, dili ko matudas.
Ate Annalyn,
<laughs> Waray bugas.
Oo, garuman sa na yung mga uragon. Okay, ate.
ate mga taga-Waray, shout out.
Ito kasi yung napili namin content. Dahil ngayong araw, SONA ni PBBM, ano? Ang tanong namin ito, ano ang opinion mo sa SONA, State of the Nation Address ni PBBM ngayong 2024? Meron bang aasahan ng mga tao o wala?
Mukhang wala eh. Kasi mahal yung bilihin.
Ay, ganun ba?
Tapos, yung sahod na idinagdag, parang kulang pa.
Kulang pa rin. Magkano ba yung tinaas ng sahod ngayon?
35.
35 pesos. Pero sa estimate mo, dapat magkano?
Dapat gawin na lang nila 1,000 kasi sobrang mahal ang bilihin.
Per day.
<laughs>
Pero kung bababa ang ano, ang mga bilihin, okay lang yung 35 na taas.
Oo. Okay lang. Kung babaan ng bilihin.
Ako,
Pwede lang
Ah, okay. Sige ate, ano pa yung gusto mo idagdag, bro?
talaga negative pati, ha?
Oo.
<laughs> Kasi po eh, ang mahal ng ano eh, ang bilihin natin.
<laughs>
Basta,
Lalo na, magsampol ka nga ng mahal na bilihin.
ganyan lang yan eh.
Yung bigas,
Okay lang yan.
O magkano na?
hindi na nakakabili na 50.
O, yung last na interview namin ha, yung sinundan mo. Sa Bulacan daw, 3 buwan nilang naranasan, 20 hanggang 25 per kilo. Kaya lang hindi namin natanong kung anong lasa.
Eh wala dito sa amin yan eh.
Yun na nga ang sinasabi ko.
Ang pinakamura dito sa amin, tag 55 lang.
Pero bigas lang talaga mahal, pati yung mga ulam, mga mura naman.
Hindi, lahat po.
Itong mga paninda mo ate, ito, mga ito. Mga nagmahalan din yan ngayon. Eh kasi maulan siguro.
Lalo na po yung karot.
Ay, hindi lang bigas, lahat na.
Magkano yung carrots?
Karot po, walang mabili, libo. Isang bandil po, isang
O, di, hindi lang bigas, general lang, generalize na.
Ah, ganun ba? Oh. Sige ate, ulitin namin.
lahat.
Merong asahan o wala?
Walang maasahan.
Okay, sige ate.
Guhit.
Pakihawakan mo yan. Papayagan ka namin guhitan, ano?
Guhit ka, guhit. <laughs> Ay.
Oo.
Baka makulong kami.
Eto.
Yari ka.
Ay, wala po. Kami ang mauuna. Guhitan nyo po yung walang maaasahan.
Sample lang naman yan sa kulungan.
Oo.
Ala.
Tiga, tiga.
Yan.
<laughs> Joke lang.
Hindi po. Ah, dalawa na. Okay. Ate, meron ka bang gustong shoutout mo na ate?
Okay. Shout out Tagawaray. Shout out ka.
Ay.
Wala, wala na?
Sa mga taga-Waray, walang shout out sa inyo.
Okay. Thank you, thank you.
Teka na bro.
Ayan, okay. Mga ka-Oragon, ano, meron kaming isang nakita.
Mga kauragon, daragang napakagayon.
Birthday mo, ate? Birthday mo? Naka-red. <laughs> Ate, ako si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's TV.
Dito naman po si Las Swerte TV.
Ano pangalan ni ate?
Maika po.
Maika. Oo. Si Maika.
Ikaw pinakamaganda ng Commonwealth.
Oo. Ito kasi yung napili naming
Ikaw pinakamaganda rito.
ito kasi napili naming content, ano? Dahil ngayong araw, 2024, SONA, ano, State of the Nation Address ni PBBM. Ngayon, ito ang pinakatanong. Ano ang opinion mo sa SONA na 2024 ni PBBM? Meron bang aasahan ng mga tao o wala? Para sa'yo, opinion mo lang.
Aasahang mabuti o aasahang hindi? Ganun lang.
Meron, wala?
Ano yung opinion mo? Dali! Meron? Wala.
Kwarto o kahon?
<laughs> Merong asahan o wala? Ayan.
Ah, hindi na.
Oh, nabasa mo na. Merong asahan o wala?
Pag-isipan na pa.
Hindi ko alam siguro. Ano,
Meron naman.
Ano?
siguro meron naman.
Ah, hindi mo masabi kung may aasahan o wala. O undecided ka. Okay, susulat namin doon ano. Sige, hawakan mo yan. Tapos isusulat ko yung undecided ano. Sulat mo dito. Akin na, sulat muna natin yung undecided. Okay.
Bakit ano siya dito eh? Pamili ka sabihin mo meron o wala. Eh, wala naman. Hindi naman ano.
Undecided. Tapos, sulat mo doon sa baba.
Malay mo kasi meron, di ba?
Oh, di ba?
Okay, sige.
May malay mo.
Sulat mo dyan ano. Diyan sa undecided. Parang ganun din, one. Sulat mo lang kasi undecided ka, hindi ka wala ka mapili. Yan, okay.
Okay, te, baka meron kang gustong.
Sige. Shout out.
Shoutout ka, te.
Meron? Wala din?
International to. <laughs> Mapapanood ka buong mundo.
Oh. Okay? Sige, thank you.
Okay, te, Ate Maika, ah. Pero maganda kayo, bro.
Oh, peace, hello mga kaibigan, mga kauragon, mga Bicolano po kami, ano? Kaya ginagamit namin yung term na Uragon, ano?
Kayo naman.
So, ang magayon po sa muya, sa amin ay maganda. So, maganda po kay ma'am.
Thank you.
<laughs> Ma'am, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito naman po si Las Swerte TV.
Anong pangalan ni ma'am?
Angelica po.
Angelica.
Angelica, Ma'am Angelica.
Matagal, taga Commonwealth po talaga kayo?
Hindi po.
Ah, hindi. Napadaan lang kayo dito. Mabuti na lang bro, umuulan, ano? Hindi makakaalis si ma'am.
Bakit parang artista ka?
<laughs> Hindi po, pinapalakasan po namin yung
Thank you.
Hindi naman, hindi naman.
loob mo, ano. Ma'am, ito po kasi yung ano, yung aming content, ano. Ngayon kasi, ngayong araw na to, mamayang alas 4, ano, yung SONA, State of the Nation Address ni PBBM. Ngayon, ang tanong namin, ano yung opinion mo sa gagawing SONA mamaya ni PBBM? Meron bang aasahan ang mga tao o wala? Sa yung opinion lang po.
For me, in my opinion po, meron naman po. Kahit papaano may mga tao pa rin pong may responsibilities, it's a responsibility for us na willing po tumulong. Hindi naman po kasi lahat ng tao yan nakakatulong, pero meron pa rin pong mga mabubuting loob na willing po tumulong sa atin.
Oo, talagang tama ka dyan, ma'am.
Willing tumulong sa gobyerno.
Opo.
Okay. So, ulitin po namin, may aasahan o wala?
Meron pa rin.
Kung nakikinig si BBM mo sa oras na ito, ano masasabi mo sa kanya?
Oh.
Ay, ano po kami eh, bongbong. <laughs>
Abo.
<laughs> PBBM, Bongbong yun.
<laughs> Ay, bongbong.
President Bongbong Marcos, kaya PBBM.
Yes po.
Okay. So, meron ka bang gustong idagdag? Oh, wala na, okay.
Wala po.
Pakihawakan mo to, tapos bibigyan ka namin ng pentel pen, ano?
Thank you. Ah, sige po.
Then, karapatan na guhitan dun sa merong aasahan. Then, papakita natin sa ating mga viewers, ano?
Okay po.
Okay, pagsalita mo kung anong hinaing mo para mapakinggan ka ni
Ayan. Ayan.
Okay.
Baka may gusto ka, ma'am E.
Shout out, ma'am. Shout out mo na.
Shout out to my friend. Sorry, late ako ngayon kasi it's so very heavy ng rain.
Ang lakas ng ulan.
<laughs> Yun lang po.
<laughs> Okay.
Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you, ma'am.
Peace. Hello mga kauragon.
Yan, ito si ate. Mga Karagon, ito na naman po. Nakain kami.
<laughs> Oh, sarong
Sarong daraga na naman.
Wala.
daragang magayon, ano? Tapos buhay na buhay ang nunal.
Taga saan ka, Manay?
Taga Bicol man.
Ano ka, saan ka naman?
Ah, saan ka sa Bicol, Manay?
Matnog lang.
Kita mo yan, oh.
Sain?
Matnog po.
Matnog Sorsogon.
Matnog ka pala. Dahil namin
Oo. Mabalyo yan, maperiboat ka, makakabalyo ka ng Samar Leyte.
Ah, ayo.
Oo, yung pinakabiyan.
Oh, ate, okay, ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
Ito na po, Las Swerte TV pala. Nakalimutan ko na yung channel ko eh.
<laughs> Ano pangalan ni ate?
Na? <laughs> Glory be na lang po.
Anong ngaran? Oh, Glory be.
Glory be, Manay, good afternoon, mama.
Oo. Ito kasi yung napili naming content dahil alam mo na, ngayong araw ay SONA, State of the Nation Address ni PBBM. Ano? Ang pinakatanong namin, ano yung opinion mo sa SONA sa 2024 ni PBBM? Meron bang aasahan ang mga tao o wala?
Sasabihin. Sasabihin lang.
Nasasabihin, oo.
Depende.
Sa mga
<laughs>
Depende. Bakit? Bakit naman?
ipapahayag niya ba?
Bakit?
Kasi yung dating SONA eh, yung pangako niya, wala pa hanggang ngayon eh. <laughs> Yung dati yung pangako niya, no, mura yung anong bilihin na bigas.
Walang ano, walang ano?
Bakit ngayon wala pa rin, di ba?
Ah, oo. Pero iba ito ha, sa SONA ito.
Oo.
Siyempre, mangangako na naman siya dito. Ngayon, yung pinakatanong namin, meron bang aasahan sa ipapangako niya ulit ngayon o wala? Yung opinion mo lang, baka siguro.
Baka siguro, baka siguro ngayon.
Ah, okay, so yun, lalabas yun bro sa ano. So hindi ka pwedeng magsabi ng meron aasahan o walang aasahan. Baka siguro. So undecided ka ate. Sige
Yeah.
Baka lang.
ate. Oh, baka baka lang eh.
Kaya pwedeng kabayo.
Oh. <laughs> Oh, sige ate, ito, bibigyan namin yan sa iyo.
Kuya. <laughs>
No? Tapos yun sa undecided, sulatan mo ng isa.
Ano sila? Ah, mayroon pala ito undecided.
Ito yung pentel pen. Oo. Ipakita mo pagsulat mo.
Ay, ito, pakita mo yung baka.
Baka.
Yan, okay.
Oh, maging kabayo eh.
O sige, ate, shout out mo na mga taga Bicol dyan, oh.
Shoutout sa mga taga Matnog.
Talaga naman ito sa likod. Shoutout sa inyo boss dyan.
Yes. Mga
Haliki, Manay.
ganda na lang.
Manay ganda.
Manay ganda.
Uragan man sa ini. Okay, mga balo, sama na. Thank you.
Kuya.
Peace, hello mga ka-uragon, ano?
Ang mga kaurago, nakahili kami din. Soltero.
Okay.
Urago man ang bagay niyo.
Okay. Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's TV.
At ito lang po, sila Swerte TV, kuya.
Oh, ano pangalan ni brother?
Ako po si Muhad A. Gumambaw.
Ha?
Muhad A. Gumambaw po.
Gumaba, Muslim po sila.
Muslim.
Assalamualaikum, sir.
Waalaikumsalam.
Oo. Ito kasi yung napili naming content, ano?
Alin?
Kasi ngayong araw na to, ang 2024 SONA, State of the Nation Address ni PBBM. Ngayon ang pinakatanong namin, ano yung opinion mo lang ha, opinion mo? Sa kanyang gagawing SONA mamaya, meron bang aasahan tayo mga Pilipino o Walang aasahan sa mga ipapahayag niya.
Sa mga Pahayag niya.
Para sa akin po, opo, meron. Meron tayong aasahan sa ano, sa mga sasabihin niya po.
Sasabihin niya.
Oh. Bakit naman?
Para lang po sa opinion ko kasi syempre presidente natin siya sa ano bansa natin Pilipinas. Tapos ano,
Yung alin? Yung aasahan, sabi mo, doon ka natapos.
oo, yung mga syempre mga pangako niya na ano, papatupad niya yung mga batas, gano'n.
Oo.
Na isa yun sa pwede nating asahan sa kanya para tayo maging pantay-pantay tayo sa lahat.
Okay.
Yun lang po.
Okay. Meron ka pa bang gustong idagdag o okay na? Hindi, may sasabihin pala si brother.
Kung ano masasabihin niya kay Presidente, anong ano mo, buhay pa rin siya, oo.
Gustong sabihin.
Ah, kami po para sa akin lang po kung may sasabihin ako kay presidente na bilang Muslim, inshallah na ano, boto kami sa kanya.
Okay.
Salamat po.
Thank you po.
Okay, sir. Pakihawakan man, bibigyan ka namin ng pentel pen, ano? Tapos guhitan mo yung ano, oo, may aasahan ako.
Tapos ano,
Pakita natin sa mga viewers. Yun doon, oh, guhitan mo.
pangapat na
Ganito lang po.
Isa lang, isa lang pababa, oh.
sir, pangapat na sir.
Pang-apat ka na.
Ayan na bro, ginuhita na.
Yan, okay.
Baka may gusto ka sir i-shoutout.
Shout out mo na yung mga taga lugar nyo.
Shoutout po sa mga Bangsamoro family.
Ayan, sama-sama pa.
Bangsamoro family, okay. Thank you, thank you, mga balos.
Sige, salamat po sir ha. Appreciate po.
Thank you.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano yung aming tally board. Ano ang opinion mo sa SONA 2024 ni PBBM? Meron bang aasahan o wala? Ang merong aasahan ay apat, undecided dalawa. Ang walang aasahan ay dalawa. Okay po. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, mga kauragon, ano still, Rodel's TV at okay, napakinggan nyo po yung lahat ng aming in-interview no, dito sa aming content na ano ang opinion mo sa SONA 2024 ni PBBM?
Mga kauragon, yaw ini. Las Swerte TV.
Meron bang aasahan tayo o wala? Okay bro, sabihin mo na ang gusto mong sabihin.
At sa mga patuloy pong sumusuporta sa aming mga channel, no, Las Swerte TV at Rodel's TV, patuloy lang po kayong suportahan. Don't forget to like, share, at paki-comment lang po ang mga gusto nyo sabihin at aming tutugunan. Paki-subscribe po para mapaswerte.
Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Thank you very much at salamat po.
Ayan o.